Ito yung latest situation ngayon dito sa aming bukid dahil sa bagyong Goring. So, hindi ako makaalis kasi nga sobrang lakas ng hangin, day. At unahin ko muna yung kaligtasan namin kasi madulas ang daan. Kaya cancel muna ang aking pagpunta sa city for my purchase sa gamot. Anyway, meron pa naman ako ditong good for 1 week. So, I will stop or I will cancel. So, ayan, no? Ito yung mahirap sa bukid namin pag malakas yung ulan, pag may bagyo, ganito, day. Pero sanay na kami sa mga ganitong kalakaran. Kasi nga, taga-bukid kami. <laughs> At taga dito kami. Kayo, ah. Yun, oh. Doon, zero visibility yan dyan. Yan, may, ano yung kulog at kidlat. So, doon naman sa kabila, ayan. Napuno na yung drum ng tubig, eh. Dami ng tubig na naipon namin. Dito naman sa kabila, close natin kasi sobrang lakas. Ayan, oh. Yung hangin galing sa Negros. Kasi yung parting yan, yun yung Negros. At hindi ko ma-open yung door kasi nga galing doon yung ulan, tapos papasok yung <laughs> ulan dito sa aking room pa more. O, di ba, ang lakas ng ulan, day? Sobrang lakas ng ulan. Kanina pa yan. Kaya standby mode muna. Hindi na muna kami alis because baka bumaha na ngayon yung mga sapa. Anyway, pag bumaha yung mga sapa, hindi, okay lang naman kasi meron namang bridge. At ang ano pa nito, brown out na naman. So, talagang i-lock ko na lang to dito kasi for ano, for wait ha. Tingnan nyo, narinig nyo yung hangin sa labas. Sobrang ano, sobrang lakas. So, dito tayo sa kabila. Sa kabilang window. Window na des. Kaya yung mga bahay dito sa bukid ay pinagawa ko siyang mababa, hindi second floor. Kasi mahirap pag second floor eh. Sa mga ganitong sitwasyon. Dito naman sa kabila, ayan.
Lakas, di ba? Lakas na de. So, dudungawin natin, titingnan natin dito naman sa kabila. So, ayan yung kabila. Sa parting ito. Tapos doon, agoy, ang mga ano ko. Hindi ko pala nakuha, agoy, yung mga damit ko doon. Hindi ko pala nakuha yung mga damit ko. Day, nabasa na naman yan. Ay, agoy, ito ara ang lamig. Buti na lang, nakaligo na ako. Ligo na ako, day. Kasi nga, alis na sana kami. Kasi kanina walang ulan. Kaso, nadaanan kami ng malakas na ulan. Pero siguro mamaya pag hindi na to malakas, baka tutuloy. Pero pag abutan ito ng hapon na ganito pa rin yung sitwasyon, ay hindi ako tutuloy, day. Hindi na kami tutuloy. For the safety na rin naming lahat. Hindi pa nga, parang yung hangin na yan, natural lang yan na hangin dito sa bukid namin. Natural lang talaga yan. Hindi pa yan masasabi natin na may bagyo. Natural lang po yan na hangin. Pero doon talagang zero visibility na, oh. Hindi mo na makikita yung bundok sa kabila. Na anuhan na ng mga fog. Natabunan na ng mga fog. Okay? So, ganun muna ang update. See you later. Pag ano na, pag wala na siyang, wala na siyang. Yan, sobrang ano, sobrang lakas ng hangin talaga, day. Kaya ang masasabi ko talaga, stay at home and be safe. Walang kuryente. Kaya ang gagawin, cancel. Cancel yung lakad papuntang city. Hindi natin pipilitin. Oh, lakas, day. Lakas. Kung makapagsalita yung cherry blossoms, baka sabi nila, "Tama na. Tama na." Pero thank God, yung cherry blossoms yan lumaki sa kabila ng bagyo, sa kabila ng malakas na unos, sa kabila ng malakas na hangin at malakas na ulan, they are still standing strong despite of the pagsubok. Yun, yung mga ganyan, pagsubok din nila yan sa kanilang buhay, no? Kaya, kung ano man pagsubok na pinagdaanan natin sa buhay natin, we remain steadfast, we remain strong, and Of course, always kapit lang and ask for guidance sa ating Panginoon. Okay? So yan lang muna for now kasi nga kailangan ko munang mag-close, i-close ko muna itong bintanang ito. Kasi nga, oh, kumukulog. So di ba sabi ko pag kumukulog, bawal gamitin ang cellphone. Okay? Bye. So nakatulog ako. Katulog ako sa, so ayan, ito na yung after 1 hour. So ito na yung situation after 1 hour din. So hindi ko alam if tutuloy ba kami or hindi. So ayan, ito na yung sitwasyon kanina, ang lakas-lakas ng, again, kung tutuloy. Hindi naman siguro nini mo uwan, no? Kailangan tuloy. Wala, kuan man rondong, no? Kanang wa may baha siguro, no?
Hangin na mga na to.
Padayon to dira dong. Mag-ready sa ako. Ha? Ayan. Mag-ready sa ako kasi maligo sila. Ano lang sa ano lang ako. Ay na lang in town dong. Bawd jud niya. Klase biya ugma.
Agtara, amo no palikuon.
So ayan, tuloy kami kasi after mga 2 hours nawala na, ganito ng sitwasyon. So mag-ready muna ako, no. So tuloy ang aming pagpunta sa bayan. Magkuan sa ako dong, mag-ready sa ako. So nakatulog ako. Ang sarap dong.
Kato diay kuan ba? Kani. Nga si Kalibi. Krudo na lang ipagpamba.
Ah, pwede ra krudo.
Kay dagat ko no.
Okay ra Ato pa nang pakuan kay usa nabasa pa sa.
Mabasa niya. Gibuhat na sad para mo pan.
Krudo o krudo og naptalina.
Sige lang dong, palitag krudo. Tinang ayun, no. Agoy, wait.
Indot sa krudo. Ganun lang po sa
Ready sa deko.
Naptalina.
Agoy. So I have to ready myself. So see you in the city. Ituloy ko na lang talaga tong laban na to para sa aking gamot. Kasi pag hindi ko ituloy ito, day, Wala, anong mangyari sa akin? Wala. So, kailangan tuloy ang laban. So, mag alas 10 pa naman ng umaga. May ano pa, may time pa. Mag-ready lang ako. Nakahanda na yung aking mga damit. Hindi pa nakahanda yung aking damit. Kailangan ko pang, kasi nga, tumawag si, basta may tumawag na sabi ko i-cancel ko na lang ngayon. Cancel ko na lang ngayon ang pagpunta sa city. Kasi nga, bagyo. Pero thank God, humupa yung bagyo. So, ang gagawin ko dahil, ito yung dadalhin kong damit. Kailangan ko magdala ng maraming medyas. Tapos, ito yung dadalhin ko na bigay ni Mama Rene de Galicia na para siyang kumot. O, di ba? Kasi malamig yung sasakyan. Ito yung dadalhin kong damit. Mga damit. Dadalhin ko itong bigay ni Ma'am Heidi Tinworth galing sa Boracay. Tapos syempre yung aking mga underwear. Reebok na underwear galing tong US. Nakalimutan ko na kung sino nagbigay nito. <laughs> Tapos syempre itong aking gusto ko nga underwear na may galing kay Cindy C. Chang na may butas pero nilagyan ng mother ng sorsi. <laughs> Gusto ko talaga to dahil kasi para aircon siya eh. Then dalhin kong magdala ako ng maraming underwear kasi baka susumpungin ako doon ng aking A-gate. Magdala ako ng shorts. Tapos damit. Itong damit na to ay medyo ano pa siya. Medyo basa pa. Pero laban na to. Tapos itong pangtulog ko doon. Siyempre, saan ako titira sa bahay ni Inday Ngabel dahil. Tapos underwear ko dai. Tapos meron pa. Wait, so ayan muna ha. Prepare muna ako dai. Pero malakas pa rin yung hangin pero carry na yan. Bye! See you in the city.